21 kay so nakapalit mi og stainless steel sa isa ka dako nga hardware dire. And then karon is August 2025 na. Medyo dugay-dugay na gyud, so ingon ani na gyud ang nahitabo sa napalit namo nga stainless steel. Medyo daghan na gyud kaayo og kalawang maskin gi kuan pa na. And ako gyud gitiman-an kay niingon magud ang staff or ang nagmarket namo ani nga product nga lifetime warranty daw ni siya nga product. So ang iyang gi-advise is i-keep lang nako ang original nga receipt para mao to siya among gamiton kung magpa-replace na mi. So ang giingon gid niya, klaro kaayo nga lifetime ang replacement ani nga particular nga product. So ang resibo is naa pa gyud, gisulod gyud na nako siya plastic para dili maunsa. Unya murag mapalaban man ta ani guys kay maayo man kaayo ni pagkabutang sa among panday sa una, lig-on man kaayo eh. So diri na part kay ako na siyang gisukod kung unsa nga screwdriver ang ako ang gamiton since medyo wa pa man ta kahibaw ani kung unsaon ni. So ato na lang ni siyang mano-manuhon og gama. Medyo lig-on gid ang pagkabutanga. So struggle is real gid ta diri dapita. Murag nahihirapan ang person ani.
So pila ray dagan sa mano-mano nga trabaho, no. So mao ni siya guys, so natanggal na nato ang primero. So ari na pud ta sa last nga layer. So medyo struggle kay medyo wa gyud tay alamag aning dapita. So mao to kinahanglan diay siya. So ang kaning mga screw naa na siya mga specific nga numbering diay. So dapat haom gyud diay sa screw nga imong gamiton.
Kay og dili gani, mao na siya. Maglisod gyud ta og tanggal. See kung unsa guys ka lisod no kung ingon ana ba. Pagtanggal nimo, di mao ang imong screwdriver nga gigamit. So medyo magsige lang kag lubag dinha, di gyud na siya moirog. So kinahanglan din nimo siya sige adjust depende sa kadak-on sa screw o kanang imong gamiton nga pang lugit bitaw sa kaning iyang screw para dali ra gyud siya nga matanggal. So lisod siya sa part kay wa man koy alamag ani, pero gimao-mao ra gihapon. Pero eventually natanggal na gyud gihapon siya sa kadugayan. So mao na na siya. Mao na siya ang tinanggal guys. So ato ang sulayan karon kung tinuod ba gyud ang giingon sa katong sales boy nga nagmarket sa amo ang lifetime ang iyang replacement. So kani.
Item na din. Dapat na jud siya, ma'am, trapuhan.
Kuha ng dishwashing.
Kini makuha ra ni ma'am, ug limpyuhan na to. Kay di man ni dulot.
Kuan ba itong gel gloss nila ni Perion?
Babaw ra man ni siya, ma'am. Kini may laglom na.
Ang kani siya nga item is dili ni siya ang replacement. Mao lang gihapon ni siya ang karaan namo nga stainless steel, and then gikuhaan lang nila og kinamagwangan nga taya. Gilimpyuhan nila didto sa store, and then niingon sila nga ipabilin na lang unta para matiwas nila og limpyo gid daw kuno kaayo, but ni-insist na lang ko nga ako na lang dal-on and ako na lang diri ang maglimpyo since medyo hassle naman sa gid magbalik-balik pa. So ang katong regarding sa replacement, dugay kay ko nahuman didto since sige pa sila og coordinate sa staff sa diri sa Cebu and then sa Manila. And then sa kadugayan is i-pull out na unta ang item, but suddenly niduol namo ang, I think, manager to siya or tag-iya sa katong hardware, and niingon siya nga dili gid daw kuno ko pwede ma-releasean sa new nga item or sa replacement since wala gid daw kuno na sa ilahang policy.
Kuan na to eh. Kaso kay kuan na no.
So possible na sayop lang daw kuno ang staff adto nga time nga niingon sa amo ang lifetime ang iyahang warranty.
Pultahan. Kato lang giingon ba?
Wala gid mi na-replacean. Gi-keep lang gihapon nako ang receipt just in case lang. And then based pud sa assessment pud sa item is dili pa siya ingon ana kaayo kataya. Kinahanglan lang siya og proper cleaning ug ma-okay na gid ang item, mahimo na siyang good as new. If nagwonder mo guys kung unsa akong gigamit nga pang-cleaning ani, dali ra gid kaayo if naa moy mga stainless steel diha sa balay, unya di man gid na malikayan samot na og pareha namo nga naa mi duol ra mi og dili kayo duol, but medyo duol ra gid mi sa dagat.
Yads. <clears throat> Yads.
Prone kaayo mi og mga taya-taya sa mga gamit samot na mga stainless.
Kaning kamalo nga kuan ba? Kamalo nga
So ang gihimo nako ani is suka ra gid siya and then scrubbing pad nga mapalit ra na siya sa grocery, less than 50 ra na siya, wala na siya kaabot gyud og 50.
pultahan kay plastic. Pero naay tag 3K yads, pero naay kuno kuan. Naay diferensya ba naay ma di ana ba?
So scrubbing pad og suka, any suka ka mga Datong puti or bisag Silver Swan nga suka, mura gyud na siya ang itrapo.
Ingon siya sa pakpakan na siya palit. Pakpakan Hardware. Mas mahal kuno sa <clears throat> Dan Enrico kay ang 4 to 5 nila sa Pakpakan, sa Dan Enrico 6 to 7 na.
Naa say naka-advise nako na metal polish daw ang ibutang, pero wala na lang ko nag-try ato since medyo mahal siya, nga mura na daw siya og lotion nga ipahid sa imong stainless and then ilargo lang nimo og trapo og panapton, mahamis na daw og mawagtang na ang taya.
Kay inquire man siya sa una kay nagpalit nag siya ba namalit ko kuan. Mahal gyapon sa Home Depot lagi.
Pero naa may nakasulti sad nato unya mas economical kaayo since barato ra ang suka.
Ingon ana nga presyo 6 7 to 8 na gani.
So suka lang ako ang gi-try og testing if effective ba.
Suda ani ko ano
So, tinuod gyud effective gyud ang suka.
Piece by piece man niya jay.
So layi lang ninyo guys.
Piece by piece.
From this to this.